Ito naman po ang ating unang team. The star of the nineties with her resbak versus sibling power. Ito po maglalaban. Ang unang grupo, ang Team Peralejo and Bonifacio. Siyempre, ang kanilang team captain, a very, very good actress, vlogger, church leader, and mother of two.
Naks!
Please welcome Rica Peralejo.
Hello! Hello, Dong! So nice to be here.
Ay, grabe. Finally, sobrang uh, matagal na talaga namin kayong gustong uh, makasama dito.
Yes, gustong-gusto ko makasama rin si Marian, syempre. So, hi Marian!
That's right.
Sana one day makapag-dinner lunch tayo. Tsaka merienda, <laughs> lahat.
Oo nga. Looking forward to that. Sama na rin natin si Paring Harvey.
Of course.
Rica, sino-sino ba makakasama natin sa Peralejo Bonifacio family?
Syempre, sa aking kanan ay ang aking better half. Tingnan mo naman talagang nag-half kami. Sa kanya ang talino, sa akin ang buhok!
<laughs> I like that.
Woo!
I like that.
This is Joseph, of course, my husband.
Hi, Joe.
Siya ang Bonifacio, di ba? Kaya you may call us Mister and Missus Cal Bonifacio.
<laughs> I got that, got that.
Then yung dalawa sa dulo, napulot lang namin yun. Wala kasi kami, oo.
Ay, talaga.
Sabi, sabi, oy, wala ba kayong gagawin?
Dito sa ano, sa entrance.
<laughs> So, okay. Hindi, joke lang. These are my friends and they're from Pampanga. Pareho sila. So ito yung si Laurent ay Pampanga's Beauty. Yung sa dulo, si Ralph, Rap, is Pampanga's Beast. Pampanga's Beauty and the Beast. <laughs>
Galing. I, I love your introductions. I love your introductions.
No, joke lang. But these are really like, I run with them. So I picked up running lately. So yan yung isa sa mga pinagkakasundoan namin. Running and like business things. Ganun.
Siguro naman ho, yung mga nanonood, marami pong humahanga sa T V show kung saan si Rica po isang miyembro noon back in the nineties.
Right.
Kasi yun the favorite T V show ko yun, ang T G I S.
Oh, naging part ka na nung...
Di ba? At naging part din ako eventually.
Yes!
At ito ang resibo, guys. Throwback tayo ng konti.
Oh my God!
Oh, ayan, oh. I'm sure naalala mo naman yung picture.
Ganda ko pa dyan. Oo.
Rica, anong year ba ito?
Ganda pa rin naman.
Anong year to?
Late nineties siguro.
Late, mid to late, no?
Oo, oo, oo.
Mid to late.
Kabataan, may bangs pa, ganon. But yeah, one of the most memorable times of my life.
Yes. Memorable indeed, hindi lang siguro para sa inyo, kundi sa mga fans ng T V show katulad ko. And I think ito rin magiging memorable for Family Feud because we have your family. So thank you again for being with us.
Thank you for having me.
And good luck. Enjoy the game. Dahil ito, makakalaban po ninyo. Nako, apat po na magkakapatid. Sobrang solid ang samahan. Siyempre, ang mga anak ni Miss Nadia Montenegro, the Asisios. Ang team captain po nila, ang second born, an actress, a businesswoman, and mother to a baby girl. Please welcome Ina Asistio. Hi, Ina.
Hello, Kuya Dong.
Good to see you again after a long time.
<laughs> Yes, after ten years.
Ten years, grabe, no?
Yes, exactly ten years. Grabe, napakatagal.
At syempre ngayon, kasama mo pa ang mga beautiful sisters mo. Please, please introduce them to us.
Siyempre, Kuya Dong, ito papakilala ko. Ang mukha nito pang bida, pero ang ugali pang kontrabida. <laughs> Yan! <laughs> Ito si Sofia.
Hi, Sophia.
Si Ika naman, itong kapatid ko, mukha lang siyang tahimik, pero siya talaga ang megaphone sa bahay.
Gandahan mo.
Kasi pag nandiyan na siya, maingay na talaga.
Talaga.
Anika!
Hi, Anika.
Hello, kuya! Ito lang po si ate, tahimik lang, small but terrible, kasi sa kanya kami takot lahat. Kaysa kay mommy, mas takot kami sa kanya.
Nako, yan na.
Ate Isa!
Isa, buti pala nandiyan ka sa dulo kasi sobrang crucial ng pang-apat na player.
Yun nga. Tsaka natakot ako, baka pagalitan ako pag siya yung team captain. <laughs>
<laughs> Pero uh, si Anika, I'm sure na nabigyan na kayo ng tips. Kasi nanalo siya dati.
Yes.
Ano ba mga tips na binigay mo sa kanila, Anika?
Yes.
Sabi ko sa kanila, kuya, sagot lang sila ng sagot kasi sayang yung time. <laughs>
No.
Yeah, totoo yan, totoo yan. May three-second rule at meron din tayong picture nilang magkakapatid.
Yeah.
Ayun!
Wow.
Walo.
Yes.
Okay. Sino youngest? May challenge ako, Sophia. Being the youngest, pangalanan mo nga ang oldest to youngest sa picture niya.
Full name, ah.
Okay, so from the left left to right po tayo.
Okay, left to right.
First, si Ate Ina, and then Ate Ika Yana, si Mommy, my brother, Kuya Sander, Ate Isha, me, and then the eldest, Ate Isa, and Ate Sam.
Yes.
May mga best friend, best friend, favorite, favorite ba sa...
Ay, of course.
Siyempre, dahil walo. Walo po. Walo po sila magkakapatid.
Pero hanggang ngayon, dinedeny pa rin eh. Sino po ba? Favorite ba ni Mami to?
Di ba?
Or...
Ba, dapat unspoken na yan. Secret na yan.
<laughs> Oo nga.
Ay.
Ay, naku.
<laughs>
Hindi ako.
In denial po sila.
Ikaw. Siya yung favorite, kuya. Sure ako dun.
Yeah. Shout out naman tayo kay Mami.
Ah.
Hello, Ate
Hi,
Hi,
Nats.
Ma!
Mom!
If you're watching,
Saan ka?
Miss Nadia Montenegro, um, hindi lang po sa T V, but a stage mother po.
hello, hello.
Nandito po siya sa kasama po namin.
Yes! <laughs> Kaya ito ng pampagana, I'm sure.
<laughs> Hi, Mommy!
Dahil dyan, eh, talagang solid ang uh, quest ninyo para sa two hundred thousand. Ganon din ang Peralejo Bonifacio. So eto na, wag na po natin patagalin. Alamin na natin ang sabi ng survey. Rica and Ina, let's play round one. Good luck. Here we go. Top six answers are on the board. Name something na mahirap pigilin.
Ihi.
Ihi. Ayan, oh. Di ba? Madali lang, di ba? O ganun, mga ganun lang. Nandyan ba ang ihi? Yun. Mahirap pigilin, pero masamang pigilin. Huwag natin pinipigil yan. Okay, since top answer siya, Rica, pass or play?
Play, of course.
All right, let's go play round one. All right, something na mahirap pigilin, Joe.
Inis.
Inis. Nandyan ba ang inis? Yes. Tama na yan doon. Lauren, something na mahirap pigilin.
Mahirap pigilan ang puso.
Na naman.
Ha? Pagmamahal. Oh, diba? Kakaibang damdamin yun. Nandyan ba ang puso? Uy! Wala yan dyan, pero sangayon ako sa'yo. Tama yan, tama yan. Ralph, something na mahirap pigilin.
Ah, magtimpi.
Magtimpi.
Magtimpi ng inis.
Ng inis. Magtimpi ng inis. Nandiyan ba? Parang, parang pareho na ng galit eh. Parang gano'n na rin. Asistios, time to huddle. O, pwede na, pwede na. Rica, meron pa tayong apat. Something na mahirap pigilin. Ano pa kaya?
Gutom?
Nandyan ba ang gutom? Yes! Nandyan. Go. Something na mahirap pigilin.
Antok.
Antok! Ah? Nandyan ba guys ang antok? Uy, wala, wala, wala. Eto na. Sistas! Isa, ano kaya?
Um, sa akin po, aching.
Aching! <laughs> Grabe! Wala pa talaga nakakapigil meron, pero talagang parang sasabog yung tenga mo pag pinigilan mo yan. Nika.
Sa akin, kuya, kiliti.
Kiliti! O ba? Interesting.
Pwede, pwede.
Sophia.
Sa akin, tawa.
Tawa!
Yes.
<laughs> Okay. Ina.
Nakaka-pressure.
For the win, name something na mahirap pigilin.
Um, para sa akin, tawa.
Isa lang. Tawa.
Kaysa iyak. Kayang-kaya natin pigilan iyak natin, Kuya Dong, di ba?
Di ba? Oh.
So feeling ko yung tawa mas mahirap.
<laughs> Lalo na, yung mga nanonood ng Family Feud.
<laughs> Justify.
Tapos mali yung answer. I'm sure hindi nyo mapigilan tawa nyo sa bahay. Di ba? Oh, tatawanan ba natin si Ina? Survey says, tawa! Oh, suggestion ni Sofia yun. Anyway, let's see uh, kung ano pa yung mga hindi nahulaan. Everybody, number five, please.
Paghinga.
Paghinga.
Oo nga naman. <laughs> Nakalimutan natin.
Parang <laughs> number four.
Luha, iyak.
Same din. Halos ganun din. Eto na. Ang masasabi ko lang ay uh, good, better, best. Good job, syempre, sa Asistios dahil may eighty-four points sila. Better dahil better luck sa Peralejo Bonifacio dahil meron pa mga susunod na rounds. And best for our viewers dahil eto na, ihanda nyo na yung mga cellphone kasi umpisa na ang pamimigay ng twenty thousand pesos sa Guess to Win promo.